Magandang araw, ako si Judy Ann Gamir at ngayon ay narito ako upang talakayin ang aking titulo sa pananaliksik at ang basehan nito, gayon din ang mga suliranin nito.
Suliranin sa pagbabantas batay sa pagbuo ng sanaysay ng mga mag-aaral. Narito ang aking basehan. Una, kahalagahan ng tamang paggamit ng mga bantas. Ang tamang paggamit ng mga bantas sa pagsusulat ay may malaking epekto sa pag-unawa at pagtanggap ng mga mambabasa sa isang akda. Ang pagkakaroon ng wastong pagbabantas ay nagbibigay linaw at organisasyon sa mga ideya at mensahe na nais iparating ng manunulat. Pangalawa, kadalasang pagkakamali sa paggamit ng mga bantas. Ang mga kadalasang pagkakamali sa paggamit ng mga bantas ng mga mag-aaral ay maaaring maging isang mahalagang batayan sa pagpili ng nasabing titulo. Ang pag-aaral sa mga karaniwang errors o pagkakulang sa pagbabantas ay makakatulong sa pagtukoy ng mga pangunahing isyu at suliranin na kinakaharap ng mga mag-aaral. Pangatlo, epekto ng hindi wastong paggamit ng mga bantas. Ang hindi wastong paggamit ng mga bantas ay maaaring magdulot ng di malinaw na komunikasyon at pagkakaintindi sa isinulat. Ang epekto ng mga pagkakamali sa pagbabantas sa kalidad ng sanaysay o akda ng mga mag-aaral ay maaaring maging isang mahalagang punto ng pag-aaral. Paglalahad ng suliranin. Una, ano ang mga pangunahing suliranin na kaugnay sa pagbabantas sa ating lipunan? Pangalawa, paano nakakaepekto ang pagbabantas sa kalagayan ng mga mag-aaral? Pangatlo, bakit mahalaga ang pag-unawa sa mga sanhi at epekto ng pagbabantas sa pagbuo ng sanaysay? Pang-apat, ano ang mga posibleng solusyon na maaaring gawin upang labanan ang suliranin ng pagbabantas? Panlima, paano natin magagamit ang edukasyon at kamalayan upang labanan ang pagbabantas sa pagbuo ng sanaysay?